Nakakita ka na ba ng lolo na kayang mag-araro pa ng lupa tuwing umaga o lola na kayang maglakad ng malayo papunta sa palengke ng hindi hinihingal? At ang mas nakakagulat, wala silang mamahaling gamot, wala silang imported na vitamins, at wala ring espesyal na dieta. Ano kaya ang sekreto nila? Siguro iniisip mo na may tinatagong reseta o kakaibang herbal tea. Pero ang totoo, simple lang. Araw-araw silang kumakain ng murang gulay o gulay na madalas ay nakikita lang natin sa palengke o minsan nasa bakuran lang. Kaya ngayon pag-uusapan natin ang sikreto ng matatandang malalakas na hindi madaling dapuan ng sakit, hindi madaling mapagod at nananatiling aktibo. At makikita mo na hindi mo kailangang gumastos ng malaki para mapanatili ang kalusugan mo. Ang kailangan mo lang ay tamang diskarte, tamang kain at ang simpleng murang gulay na madalas hindi pinapansin ng iba. Kung babalikan natin ang nakaraan, mapapansin mo na mas malusog ang mga lolo at lola noon. Hindi sila sakitin, hindi agad nagkakadiabetes, at bihira ang may alta presyon. Pero kung titignan mo ang pagkain nila, napakasimple. Wala silang burger, wala silang instant noodles, at wala ring soft drinks araw-araw. Ang mayroon sila gulay mula sa kanilang bakuran, talbos ng kamote, kangkong, malunggay, ampalaya, sitaw at kung ano-ano pa. Unang dahilan kung bakit gulay ang sikreto ng matatandang malalakas ay dahil ito ay parang natural na multivitamins. Halimbawa, ang malunggay ay mayaman sa calcium at iron. Sa isang dakot lang ng malunggay, mas marami pa itong nutrisyon kaysa sa ilang mamahaling supplements. Kaya kung gusto mong palakasin ang buto at maiwasan ang osteoporosis, hindi mo kailangan ng mamahaling gatas. Sapat na ang malunggay sa tinola o sa ginisang monggo. Ikalawa, ang gulay ay puno ng fiber. Maraming seniors ang madalas nagrereklamo na hirap sa pagdumi o palaging kabag. Pero alam mo ba na ang simpleng kangkong o talbos ng kamote ay nakakatulong para maayos ang daloy ng ating tiyan? Ang fiber ay parang walis tambo sa bituka. Nililinis nito ang mga dumi at tinutulungan ng katawan na mailabas ang mga toxins. Kapag regular ang pagdumi mo, mas magaang pakiramdam mo at mas makakaiwas ka sa sakit sa tiyan at bituka. Ikatlo, gulay ang pinakamadaling paraan para makontrol ang blood sugar at blood pressure. Laging sinasabi ng doktor na iwasan ng matatamis at mamantikang pagkain. Pero minsan ang tanong ng seniors ay ano ang pwede kong kainin na hindi nakakasama? Ang sagot, gulay. Halimbawa, ang ampalaya ay kilalang pampababa ng blood sugar. Ang talbos ng kamote ay may taglay na sustansya na nakakatulong din laban sa diabetes. Kaya kung iniisip mong hindi mo na makokontrol ang iyong blood sugar, subukan mong dagdagan ang gulay sa bawat kain. Maraming totoong kwento ng mga matatandang buhay na patunay na gulay ang kanilang sikreto. Halimbawa, si Mang Ben na 80 years old na sa Ilocos. Araw-araw siyang nagbubungkal ng lupa at nagtatanim ng gulay. Kapag tinanong mo siya kung ano ang pagkain niya, sasabihin lang niya kamote, kangkong at gulay na galing mismo sa kanyang taniman.
Hindi siya bumibili ng mamahaling karne at hindi rin siya umaasa sa vitamins. Pero malakas pa rin siya, kayang magtrabaho at bihirang magkasakit. Mayroon ding kwento si Aling Rosa, isang 72-year-old na nagtitinda sa palengke. Kapag tinanong mo kung paano niya nagagawa na kahit buong araw siyang nakatayo at nagbebenta, hindi siya madaling napapagod. Simpleng sagot lang ang ibibigay niya: "Araw-araw akong kumakain ng monggo na may malunggay." Ang simpleng putahe na ito na sobrang mura at madaling lutuin ay sapat na para bigyan siya ng lakas buong araw. Napansin mo ba, mas malakas ang matatandang sanay sa gulay kaysa sa mga seniors na sanay sa instant foods? Ang mga taong madalas kumain ng delata, instant noodles at matatamis na tinapay ay mas mabilis mapagod at mas madaling kapitan ng sakit. Kaya kung gusto mong maging tulad ng matatandang malalakas, siguraduhin mong gulay ang laman ng plato mo sa bawat kainan. Ngayon, baka may nagsasabi sa'yo na mahirap kainin ang gulay dahil minsan mapait o walang lasa. Pero ang sikreto nasa pagluluto lang. Ang ampalaya halimbawa, kung gagamitin mo ng tamang paraan, hindi ito magiging sobrang mapait. Subukan mong ibabad muna sa asin bago lutuin, tapos isama sa ginisang may itlog at kamatis. Mapapansin mong masarap pala ito. Ang talbos ng kamote naman, kapag nilaga lang at sinawsaw sa bagoong. Napakasimple pero nakakagana. Kung iniisip mong boring ang gulay, alalahanin mo na pwede itong gawing masarap kung hahaluan ng iba pang pagkain. Halimbawa, ang tortang talong na may giniling, ang tinolang manok na may malunggay o ang ginataang sitaw at kalabasa. Hindi lang ito pampasarap kundi mas nagiging masustansya pa ang ulam. Isa pang benepisyo ng gulay ay nakakatulong ito para manatiling payat at hindi mabilis lumaki ang tiyan. Sa edad na lampas na, madalas nagiging problema ang biglaang paglaki ng tiyan o sobrang timbang. Ang gulay, dahil mababa sa calories at mataas sa fiber, ay nakakatulong para hindi ka madaling tumaba. Hindi mo na kailangang mag-crash diet o magbawas ng kain ng sobra. Ang kailangan na mo lang ay palitan ang ilang bahagi ng kanin o karne ng gulay. Kaya kung iisipin mo, napakasimple lang ng sekreto ng matatandang malalakas. Hindi sila umaasa sa mamahaling pagkain. Hindi sila naghahabol ng imported na produkto. Ang kanilang sekreto ay gulay na mura, masustansya at madaling hanapin. Sa susunod na bahagi ng ating pag-uusap, tatalakayin natin kung aling mga gulay ang particular na nakakatulong hindi lang sa katawan, kundi pati na rin sa memorya at kalinawan ng isipan. Dahil sa pagtanda, hindi lang katawan ang kailangang alagaan, kundi pati utak. Kung gusto mong malaman kung anong mga gulay ang sekreto ng malinaw na memorya kahit edad 70 o onta, huwag mong palalampasin ang susunod na parte. Kung nandito ka pa at nakikinig hanggang ngayon, ibig sabihin seryoso ka talagang alagaan ang katawan mo. Kaya bago tayo magpatuloy, iwan mo sa comments ang salitang gulay para lakas. Na-curious ka ba kung aling mga gulay talaga ang nagbibigay ng lakas? Hindi lang sa katawan kundi pati na rin sa isipan. Sa totoo lang, maraming seniors ang nagtataka kung bakit may mga matatanda na kahit matanda na malinaw pa rin ang memorya, matalas pa rin ang pag-iisip at hindi madaling makalimot. Parang kahapon lang kaya pa nilang alalahanin ang pangalan ng mga apo pati ang mga nangyari noong kabataan nila. Kaya ngayong ikalawang bahagi, pag-uusapan natin ang mga gulay na hindi lang pampalusog ng katawan, kundi sekreto rin ng matalas na memorya kahit edad 70, 80 o higit pa. Isipin mo sa bawat kagat ng gulay, hindi lang tiyan mo ang napupuno kundi pati utak mo ay pinapakinabangan. Maraming seniors ang natatakot sa dementia, Alzheimer's o simpleng pagkalimot ng mahahalagang bagay. Pero tandaan, malaking tulong ang tamang pagkain para maiwasan ang mga ito at dito, pumapasok ang murang gulay na madalas hindi pinapansin ng iba. Unahin na natin ang malunggay. Maraming Pilipino ang may malunggay sa bakuran pero madalas hindi natin pinapansin. Ang malunggay ay tinatawag na miracle tree dahil halos lahat ng parte nito ay may sustansya. Pero ang isa sa pinakamahalagang benepisyo nito ay ang taglay nitong vitamin C at antioxidants na nakakatulong sa utak. Ang vitamin C ay tumutulong protektahan ang mga cells ng utak laban sa pagtanda. Kaya kung gusto mong manatiling malinaw ang memorya mo, huwag mong kalimutan ang simpleng paglalagay ng malunggay sa tinola o sa monggo. Sunod ay ang talbos ng kamote. Madalas itong kinakain ng mga nasa probinsya bilang simpleng ulam, pero alam mo ba na ang talbos ng kamote ay may mataas na antioxidants na nakakatulong para manatiling malakas ang utak? Bukod pa dito, nakakatulong ito sa circulation ng dugo na mahalaga para sa utak dahil kailangan nito ng sapat na dugo at oxygen para manatiling aktibo. Kapag mahina ang daloy ng dugo, mas madaling manghina ang memorya. Pero kapag lagi kang kumakain ng talbos ng kamote, parang lagi mong binibigyan ng bagong lakas ang iyong utak. Hindi rin natin dapat kalimutan ang kalabasa. Sa murang halaga lang, makakakuha ka ng vitamin A at beta-carotene na nakakatulong para malinaw ang paningin at matalas ang memorya. Kung mapapansin mo, maraming lolo at lola na mahilig sa ginataang kalabasa at sitaw ang nananatiling masigla at hindi agad nakakalimot. Simple lang pero epektibo. Alam mo ba kung bakit napakahalaga ng gulay sa isipan ng seniors? Dahil ito ang nagbibigay ng sustansya para manatiling buo ang koneksyon ng mga cells sa utak. Kapag kulang tayo sa tamang nutrisyon, mabilis masira ang mga koneksyon na ito at dito nagsisimula ang pagkalimot. Pero kung sapat ang gulay sa araw-araw, mas tumatagal ang tibay ng ating ato. Isang magandang halimbawa si Mang Ernesto, 76 years old na retired teacher. Sabi niya hindi niya pinapalampas ang isang linggo na walang ginisang kalabasa at monggo. Kahit minsan sinasabi ng mga apo niya na boring daw ang pagkain niya. Para sa kanya ito ang dahilan kung bakit kahit anong libro ay kaya pa rin niyang basahin at intindihin. Hindi siya madaling makalimot at kaya pa niyang turuan ang mga apo sa araling pambata.
Hindi rin pahuhuli si Aling Pilar, 80 years old, na mahilig sa simpleng gulay tulad ng talbos ng kamote. Kahit hindi siya nakapag-aral ng mataas, kaya niyang alalahanin lahat ng pangalan ng kanyang ling na apo. Kapag tinanong mo siya kung paano niya nagagawa ito, ang sagot niya ay simple lang. "Dahil araw-araw akong kumakain ng gulay at hindi ko pinapabayaan ang katawan ko." Mahalagang tandaan, hindi lang memorya ang natutulungan ng gulay, pati na rin ang emosyonal na kalusugan. Alam mo ba na may ilang gulay na nakakatulong para maging mas magaan ang pakiramdam at hindi madaling madepress? Halimbawa, ang spinach at kangkong ay may folate na tumutulong sa pag-regulate ng mood. Kapag kulang ka sa folate, mas madali kang madedepress o mawalan ng gana. Kaya kung gusto mong manatiling masayahin kahit sa pagtanda, siguraduhin mong may gulay sa araw-araw. Maraming seniors ang nagsasabi, "Eh, paano kung wala akong budget para bumili ng iba't ibang gulay?" Ang sagot, hindi mo kailangan ng lahat ng klase. Kahit tatlo o apat na uri lang na mura at laging nasa palengke, sapat na para makumpleto ang nutrisyon mo. Ang mahalaga ay may variety ka at hindi puro karne or processed foods ang kinakain. Ngayon baka naiisip mo, eh, paano kung hindi ko kayang magluto ng gulay palagi? Madali lang ang solusyon. Pwede kang mag-steam or magpakulo ng gulay. Halimbawa, talbos ng kamote, kalabasa o okra. Lagyan lang ng kaunting asin o sawsawan, sapat na. Hindi kailangan ng magarbong luto para makuha ang benepisyo. Isipin mo kung araw-araw mong masasanay ang katawan mo sa gulay. Hindi lang mas gagaan ang pakiramdam mo, kundi mas magiging malinaw din ang utak mo. Mararamdaman mo na mas alerto ka, mas nakakapag-isip ng mabilis at hindi ka madaling makalimot sa mahahalagang bagay. At higit sa lahat, mas magiging masaya ka dahil alam mong inaalagaan mo ang sarili mo. Kaya ang sikreto ng matatandang malalakas, hindi lang nasa lakas ng kanilang katawan, kundi pati na rin sa tibay ng kanilang isipan. At ang lahat ng ito ay nagsisimula sa simpleng pagkain ng murang gulay. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin naman ang mga gulay na may espesyal na benepisyo para sa puso at dugo ng seniors. Dahil syempre, isa sa pinakamalaking problema ng matatanda ay ang sakit sa puso at alta presyon. Pero huwag kang mag-alala. May mga gulay na kayang tumulong para iwasan ito at manatiling malakas ang iyong puso. Kung nandito ka pa at nakikinig hanggang ngayon, kundi pati sa memorya. Ibig sabihin, gusto mong manatiling malakas, hindi lang sa katawan. Kaya iwan mo sa comments ang salitang gulay memorya malinaw. Alam mo ba na ang isa sa pinakakaraniwang dahilan ng pagkakasakit at pagkamatay ng seniors ay sakit sa puso at alta presyon? Pero heto ang tanong, bakit may ilang matatanda na kahit lampas 70 o 80s na hindi pa rin nagkaka-high blood? Hindi sakitin ang puso at kayang maglakad ng malayo ng hindi hinihingal? Ano kaya ang sikreto nila? Hindi ito mamahaling gamot o operasyon. Ang sikreto nila ay nasa plato lang nila araw-araw. Gulay na mura at kayang-kaya mong bilhin sa palengke. Kapag iniisip natin ang puso, Parang makina ito ng katawan. Kapag malinis at malusog, kayang-kaya nitong magtrabaho araw-araw. Pero kapag napabayaan, mabilis itong masira. At alam mo ba kung ano ang pinakamagandang oil para sa makinang ito? Walang iba kundi mga gulay. Dahil ang gulay ay tumutulong linisin ang dugo, palakasin ang ugat at panatilihing malakas ang tibok ng puso. Unahin natin ang okra. Madalas itong tawaging lady's finger pero sa totoo lang, ito ay isa sa mga gulay na pinakamaganda para sa puso. Bakit? Dahil may soluble fiber ito na parang sponge na sumisipsip ng cholesterol sa katawan. Kapag mababa ang cholesterol mo, mas malinis ang ugat at mas maayos ang daloy ng dugo. Kaya kung gusto mong iwas high blood at sakit sa puso, siguraduhin mong may okra sa hapag mo kahit 2 beses sa isang linggo. Sunod naman ay ang talong. Ang simpleng talong na madalas ginagawang torta o ginataan ay mayaman sa antioxidants na tinatawag na anthocyanins. Ang mga ito ay tumutulong para hindi madaling magbara ang mga ugat. Kapag malinis ang ugat, mas makakaiwas ka sa stroke at heart attack. Isipin mo, isang simpleng tortang talong lang, may panangga ka na laban sa delikadong sakit. Hindi rin mawawala ang kangkong. Alam nating lahat na mura at madaling lutuin ito. Pero alam mo ba na ang kangkong ay nakakatulong para pababain ang blood pressure? Dahil ito ay mayaman sa potassium na tumutulong magbalanse ng asin sa katawan. Kapag sobra ang asin sa katawan, tumataas ang presyon. Pero kung lagi kang may kangkong sa ulam mo, mas napapanatili mong normal ang iyong blood pressure. Marami na akong nakilalang seniors na buhay na patunay na gulay ang sikreto ng kanilang malakas na puso. Halimbawa, si Mang Arturo na 82 years old at dating driver ng jeep. Araw-araw siyang nagluluto ng ginisang kangkong na may bawang at sibuyas. Wala siyang mamahaling gamot, pero hanggang ngayon kaya pa niyang maglakad ng mahaba ng hindi hinihingal. Kapag tinanong mo siya kung ano ang sekreto niya, sasabihin lang niya, kangkong lang araw-araw, anak. Mayroon ding kwento si Aling Nena, 75 years old, na kilala sa kanilang baryo dahil palaging nagdadala ng ginataang kalabasa at sitaw tuwing may handaan. Hindi siya madaling kapitan ng alta presyon dahil sa gulay na ito. Ang kalabasa at sitaw ay hindi lang masarap kundi punong-puno rin ang sustansya na nakakatulong sa malusog na puso at matibay na dugo. Kung tutuusin, hindi mo kailangan gumastos ng malaki para mapanatiling malakas ang puso mo. Ang kailangan lang ay tamang diskarte sa pagkain kapag araw-araw may gulay sa plato mo. Natural na nililinis nito ang dugo mo at pinapalakas ang tibok ng iyong puso. Marami sa atin ang nag-aalala na baka hindi sapat ang pagkain ng gulay para maiwasan ang sakit. Totoo na mahalaga pa rin ang tamang pag-inom ng gamot kung ito ang reseta ng doktor. Pero tandaan, malaking tulong ang gulay bilang suporta para itong natural na kakampi ng katawan mo. Imbes na dagdagan ng dagdagan ng gamot, bakit hindi dagdagan ng gulay? Isipin mo na lang, ano ba ang mas mura? Isang kilong okra na mabibili mo ng paten? O isang gamot para sa puso na umaabot ngo Kung araw-araw kang kakain ng gulay, mas makakatipid ka at mas gaganda ang kalusugan mo. Mahalaga rin na matutunan mong gawing exciting ang gulay. Kung sawa ka na sa simpleng ginisa, subukan mong gawing paksiw ang talong o kaya'y sinigang na may kangkong. Hindi lang masarap kundi siguradong masustansya. Kapag mas nagiging masarap ang pagkain mo, mas madali itong gawing bahagi ng araw-araw na routine. Hindi natin pwedeng kalimutan ang ampalaya. O alam kong marami ang hindi mahilig dito dahil sa pait nito. Pero tandaan, ang pait ng ampalaya ay gamot sa katawan. Maraming pag-aaral na nagsasabing nakakatulong ito para pababain ang blood sugar at para maging malinis ang daluyan ng dugo. Kaya kung gusto mong maging malakas ang puso mo at hindi madaling kapitan ng alta presyon, subukan mong isama ang ampalaya kahit 2 beses sa isang linggo. At syempre, huwag nating kalimutan ang sitaw. Ang simpleng gulay na ito ay mayaman sa fiber at vitamin C. Pinapalakas nito ang ugat at tumutulong para mas maging matibay ang dugo. Kaya kung gusto mong maging mas aktibo at hindi madaling kapitan ng stroke, siguraduhin mong may sitaw sa ulam mo paminsan-minsan. Kung titingnan mo, napakasimple lang ng sekreto ng matatandang malalakas pagdating sa puso at dugo. Hindi nila tinitipid ang sarili nila sa gulay. Hindi sila naghahabol ng mamahaling pagkain. Ang kanilang sikreto ay nasa mga gulay na mura, madaling hanapin at punong-puno ng sustansya. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan naman natin ang mga gulay na may benepisyo para sa kasukasuan at buto ng mga seniors. Dahil alam naman natin na sa pagtanda, isa sa mga pinakamahirap na kalaban ay pananakit ng tuhod, likod at iba't ibang parte ng katawan. Pero huwag kang mag-alala. May mga gulay na natural na pampatibay ng buto at kasukasuan. Kung nandito ka pa at nakikinig hanggang ngayon, ibig sabihin ay seryoso ka talagang alagaan ng puso mo. Kaya iwan mo sa comments ang salitang puso gulay malusog. Alam mo ba na ang isa sa pinakamadalas ireklamo ng mga matatanda ay pananakit ng tuhod at likod? Marahil naramdaman mo na rin ito. Yung tipong hirap kang bumangon sa umaga, parang may kalawang ang kasukasuhan o kaya'y bigla ka na lang nanginginig kapag umaakyat ng hagdan. Pero nakapagtataka bakit may ilang seniors na kahit lampas at senta na kayang maglakad ng malayo, kayang magtrabaho sa bukid at halos wala kang marinig na reklamo tungkol sa buto at kasukasuan nila. Ano kaya ang sekreto nila? Ang sagot ay hindi mamahaling gamot o injeksyon. Ang sekreto nila ay nakatago sa simpleng murang gulay na araw-araw nilang kinakain. Kapag pinag-uusapan ang kalusugan ng buto, ang unang pumapasok sa isip ng marami ay gatas. Totoo na may calcium ang gatas, pero tandaan, hindi lang to ang sagot.
Maraming seniors ang hindi na rin hiyang uminom ng gatas dahil nagdudulot ito ng kabag o hirap sa tiyan. Kaya ang mas practical at mas mura na solusyon, gulay. Isa sa mga pinakamahalagang gulay para sa buto ay ang malunggay. Punong-puno ito ng calcium at iron na parehong kailangan ng katawan para manatiling matibay ang buto. Alam mo ba na sa bawat tasa ng malunggay, halos katumbas na ito ng calcium na makukuha sa gatas? Kaya hindi mo na kailangang gumastos ng malaki para mapanatili ang lakas ng iyong buto. Simpleng malunggay lang sa tinola, sapat na. Sunod ay ang talbos ng kamote. Bukod sa antioxidants para sa utak, mayaman din ito sa calcium at magnesium. Ang magnesium ay mahalaga dahil ito ang tumutulong para masipsip ng katawan ang calcium. Kaya kapag lagi mong kinakain ang talbos ng kamote, para ka na ring naglalagay ng pundasyon sa buto mo araw-araw. Hindi rin natin pwedeng kalimutan ang kalabasa. Bukod sa vitamin A na mabuti para sa mata, may taglay din itong nutrients na nakakatulong sa buto. Sa probinsya, madalas itong niluluto bilang ginatan kasama ang sitaw. Ang simpleng ulam na ito ay hindi lang pampabusog kundi pampalakas din ng kasukasuan. Kung kasukasuan naman ang pag-uusapan, malaking tulong ang okra. Dahil sa malagkit nitong katas, ito ay parang natural na lubricant para sa mga joints. Kapag regular mong kinakain ang okra, parang pinapadulas mo ang mga kasukasuan mo para hindi agad sumakit kapag naglalakad o gumagalaw. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit maraming matatanda na araw-araw kumakain ng okra ang kayang magtrabaho sa bukid ng walang reklamo. Isipin mo na lang si Mang Isko, 79 years old na kilala sa kanilang barangay dahil kayang-kaya pa niyang mag-akyat ng puno ng niyog para mag-ani. Kapag tinanong mo kung paano niya nagagawa ito, sasabi,